Hello! Magandang gabi mga lalabs, mga vayots. Mega love shoutout po sa inyong lahat, no? Magandang madaling araw or umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, sa Davao Region at sa buong Mindanao. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat at sa lahat ng mga Bisaya sa buong mundo. Maayong buntag sa inyo nga tanan or maayong adlaw at sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So, ang topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots, nako po. Itong mga nangyayari ngayon sa mga TV station ng mga kababuyan, ng mga butakal, ng mga akla na hindi nakakapagpigil ng kanilang mga lande. <laughs> Ngayon, umabot ngayon sa Senado. <laughs> Patay na ngayon to. Patay, TikTok talaga to. <laughs> So, ay nireklamo ng anak ni Niño Muhlach na si Sandro Muhlach ang dalawang trabahante ng GMA 7 na si, sino ba pangalan ng dalawang to? Si Richard Cruz or Cruz at saka si Jojo Nones. So, nireklamo siya ng salang panghahalay. Nako po. Ano ba naman ni alayin ni ang gwapo-gwapong bata, mga lalabs, mga bayot. So, you know. Taray, kaya oo. Oh. Talagang pinagnanasahan ng <laughs> yung dalawang akla na to. Yan, yung dalawang akla na inireklamo na umabot sa Senado. Ayun. So, dininay nila sa Senate hearing na wala daw silang kasalanan. Wala silang ginawang masama kay Sandro. Ayon pa dito, emosyonal na humarap sa pagdinig sa Senado ang dalawang independent contractors ng GMA Network na sina Richard Cruz at Jojo Nones na inireklamo ng umano'y pang-aabuso sa anak ni Niño Muhlach na si Sandro. Ayun. So, ang sabi, wala daw silang ginawa. Irereklamo ba kayo kung wala kayong ginawa? Di po ba? So, ayon dito kay Richard Cruz, sa tagal-tagal namin sa industriya, wala po kahit na isang reklamong sexual o anuman na nag-file sa amin. Kaya hindi po namin sisirain ang iniingatan naming pangalan, karera at reputasyon. Eh malamang naman siguro baka yung mga, baka lang naman, di natin alam. Kung meron talaga silang inabuso, lumabas kayo.
No? Kung sino man yung inabuso ng dalawang ito, ay lumabas na kayo. It's time to shine or na magkaroon po kayo ng hustisya. Yun. Na sabi pa dito ni Jojo Nones kay Sandro, wala kaming ginawang masama sa iyo, alam mo yan. Sa puso mo, hindi pa huli ang lahat, magsabi ng totoo. So, mga lalabs, mga bayots, malamang ulitin ko, walang nagreklamo sa kanila na mga boylet. Kasi baka pinangakuan yung mga yun siguro ng teleserye or movie o kaya mga tawag commercials or pira, ganyan. Tapos baka yung mga yun ay hindi talagang makikita, malalaman mo na, or baka yung pamilya ay hindi talaga kilala. Muhlach to eh. Kilala to sa larangan ng industriya sa Pilipinas, ang mga Muhlach. At yung tatay nito, na si Niño Muhlach, sikat to nung kabataan niya. Hindi lang si Aga. So, at ito si Sandro Muhlach na to, parang babae ba? Hindi to pwede, hindi ka maglaladlad ng kahihiyan mo at ng buong pamilya mo na ibilad mo, iladlad mo sa buong mundo na ikaw ay na ganito, naghahasa, hinalay, ganito. Kung hindi totoo. Kasi at the end of the day, ikaw ang pagtatawanan, sinungaling ka. So, dito, ewan ko kung paano to papatunayan ng mga doktor. Kung hinala ito, eh pwede naman siguro eksaminin yung puwitan ng bata na si Sandro Muhlach. Kung baka may natira pa doong similya. Kasi pag sa babae, inabuso, may ganyan eh. At tinitingnan yung harapan ng babae, baka may naiwan doon na similya ng lalaki. So yun, tinitingnan yun sa DNA. At ito pa yung masaklap ngayon dahil kinwestiyon din ni Senador ito Jinggoy Estrada kung paano daw nalaman ni Ogie Diaz at nanggaling sa kanya, sa kanyang programa na pinagpipiestahan ang nangyari kay Sandro Muhlach. So ayon kay Jinggoy Estrada, paano nalaman ni Ogie Diaz ang pang-aabuso umano ng dalawang GMA Independent Contractors kay Sandro Muhlach? So ang sagot ni Niño Muhlach, hindi ko po alam. Unang lumabas kay Ogie Diaz, hindi po galing sa amin. O saad niya ayon kay Niño Muhlach, na maging sila daw ay nagulat ng pagpiestahan na sa social media ang nangyari sa kanyang anak. It's shocking din yun.
At masilan ang problemang ito dahil panghahalay ito. So bakit inilabas ito ni Ogie Diaz na without any consent mula sa pamilya ni Sandro Muhlach? Nagbuot-buot man si Ogie ba? O para makakuha ng mga millions of views. So ito ngayon, yari ka dito. Baka kasuhan ka pa ni ano dito, ni Niño Muhlach. <laughs> Talaga naman, oh. Or marahil, baka kakilala ni Ogie Diaz itong dalawang inireklamo. Itong si, sino ba pangalan ng dalawang to? Richard Cruz at Jojo Nunes. Baka isa sa kanila ang nagkwento dito kay Ogie Diaz, at ito namang makating dila na si Ogie Diaz, kaagad-agad inilabas sa kanyang show na hindi man lang inimporma or ipinaalam sa pamilya ng nasasakdal dito. O, yung biktima, I mean, na si Sandro Muhlach. So, mag-isip-isip muna, no, hindi yung purong para na lang sisikat, pira, kikita, ganyan, no. Ito ngayon, kung ako kay Niño Muhlach, kakasuhan ko to. Si Ogie Diaz, bakit mo inilabas ang masilang isyo ng kanyang anak na hindi ka nagpapaalam? O di po ba? So, hindi lang dito sa GMA ang may nangyaring ganitong sitwasyon. Meron din ngayon sa TV5. At sinabi pa nga yan, di ba, ni Jason Sad noon, na sa ABS-CBN may ganun din daw issue na makikita na lang niya yung kung hindi isang starlet boylet na umaakyat sa penthouse na ano, naghihintay yung mga matataas na katungkulan ng ABS-CBN ng mga akla. O pagbabae, fully makeup, sexy, naka-high heels, etc. So pagbaba, wala nang makeup, bagong ligo na. Ganon din daw ang boylet. So malalaman na lang daw, <laughs> sabi ni Jason, sa mga ilang buwan, meron ng ano, pirma na ng kontrata, o meron ng commercial, or meron ng teleserye or movie. <laughs> Yun yung kapalit, no? Di mababae o malalaki. So dito tayo kay Raffy Tulfo, ganun din ang isyu, panghahalay din. Naku po, <laughs> tayo tayo dyan. So ito din, no, itong isang TV executive na inireklamo ng pangmomolestya ay protektado raw di umano ni Luchi Cruz, no? So si Senator Raffy Tulfo daw ay magre-resign sa TV5. Nagalit nga si Raffy Tulfo dito doon sa kanyang programa sa Raffy Tulfo in Action.
Dahil talagang ano daw ang meron sa kay Cliff Ginko na to na hindi daw pwedeng mapatanggal or kung ano man, no? So sabi dito, meanwhile, kumbinsido ang aming kausap sa TV5 na siseryosin nga ni Raffy or Senator Raffy Tulfo ang hamon nitong magre-resign sa network kung sakaling hindi raw bibigyan ng balanseng pansin ang reklamo ng isang talent. Ayan, uso talaga ang mga ano, tawag dito, pagiging mga butakal ng mga akla sa mga TV station. Ay, ano ba yan nangyari? Eh, may mga pera naman kayo, pwede kayong magbayad, no? Eh, bakit kailangan niyo pang manghalay ng tao na ayaw, labag sa loob? Talagang hindi yun maganda, may kaso <laughs> yun. Hindi niya gusto eh, rape din yun. Kahit pa sabihin mong lalaki, pareho kayong lalaki, may kaso din yun ang panggagahasa. Sa isang male talent nga ang lumapit sa programa ni Senator Raffy Tulfo na humingi ng tulong sa di umano'y pangmumulestya na ginawa rito ng isang Cliff Ginko. Oh, itong pangalan niya si Cliff Ginko. Isang top executive ng News 5 Department. Kaya pala. Kaya pala protektado siya di umano ni Luchi Cruz na parang kung ano yung mataas ang ranggo ni Luchi Cruz dyan eh, sa TV5. Kaya pala dahil top executive pala siya ng news department. Kaya hindi mapatanggal-tanggal or ayun nga, pinoprotektahan pa daw. So ayon sa lalaking biktima, siya di umano'y nilasing at pinagsamantalahan sa isang hotel at kahit nagreklamo na siya sa HR ng ilang mga sa HR at ilang mga bossing sa network hanggang sa barangay at pulis, tila raw hindi siya binigyan ng pansin. Eh kasi sino lang ba siya? Eh, isang linggo pa lang siya doon mahigit nagtatrabaho, kaya talagang hindi siya papansinin doon. At besides, malaki ang tungkulin pala or posisyon ng taong ito na si Cliff Ginko dyan sa TV5. So hindi siya talaga papansinin dyan. Pipitsugin lang siya eh. So sabi pa dito sa pagharap niya sa show ni Senator Raffy Tulfo na ianunsyo pang tila pinoprotektahan umano ng Big Boss. Ah, Big Boss pala ito si Luchi Cruz Valdez. Si Ginko dahil sa payo ritong huwag magbigay ng pahayag on air. Akala ko ba wala kayong kinikilingan dyan sa News 5? O mga serbisyong totoo. Mga sinungaling pala kayo kung gano'n. Binabalita ninyo News 5 yung nangyaring panghahalay din ng dalawang staff din doon, no, mga trabahante ng GMA 7, samantalang kayo din may baho. <laughs> Kakahiya kayo. <laughs> Si babalita din ng GMA 7. <laughs> Ay, may isang top executive ng TV5 nanghalay ng isang talent. <laughs> Kaloka. <laughs> Ay, naku po naman talaga, oh. Dahil dito, nakapaghamon si Tulfo na mag-resign. Aabangan ng marami ang mga susunod na kabanata. O, kinumpirma nga ni Sinanang, ayun. So, abangan natin kung mag-resign si Raffy Tulfo dahil nga, eh, lumapit sa kanyang programa sa Raffy Tulfo in Action itong baguhang talent na nagtatrabaho diyan sa One News. Kasi di ba ano din yan ng TV5, yung One News PH ba yun? Something ganun. So doon nagtatrabaho itong bagong hire na hinalay ng itong top executive na si di umano ay si ano ba ito? Cliff Ginko. So, ewan natin, eh, talagang tutuhanin ba ni Raffy Tulfo na mag-resign siya kung hindi mabigyan ng patas na laban. So, abangan natin yun. Baka cheka lang din yun. <laughs> Kasi kung may plano si Raffy Tulfo tumakbo pagka-presidente sa 2028, kailangan niya ang News 5 para pabanguhin. Although sikat siya, mayroon siyang ano, eh kailangan niya rin yun para pabanguhin ang kanyang pangalan. No? Di po ba? We will see kung mabigyan ba ng katarungan itong anak ni, sino ba ito? Anak ni Niño Muhlach na si Sandro Muhlach at itong complainant ng TV5, no, na di umano ay hinalay din. Diyos ko po naman. Ano ba nangyayari sa Earth? Ang daming lalaki sa Pilipinas nagkalat. Manghalay pa kayo. Ano ba yan? Eh, kung nagbayad na lang kayo, walang problema dun. Walang demandahan, walang reklamo. Ay, Diyos ko po. So ano ba yan? Mas masarap ba talaga yung manggahasa kaysa magbayad? Kasi ganito yung nangyari. Ito mga TV network talaga, no? May mga talagang baho kayo mga ano, na sabagay, mga tao lang din naman yun. Mga malilibog, mga butakal din ang mga putragis. <laughs> Ay, naku, kaloka.